Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell para sa lahat ng pinakabagong update ng celebrity, trending na balita, at higit pa. You're in for a treat today dahil we're diving into the latest buzz around the winners of Y E dalawang libo at dalawampu't lima, Brent Manalo and Mika Salamanca. Tama ang narinig mo, ang dalawang ito ay gumawa lang ng kasaysayan, at ibinabahagi nila kung ano ang susunod para sa kanila pagkatapos ng kanilang malaking panalo. Matapos ang mga buwan ng emosyonal na roller coaster, friendship bonds, at hindi malilimutang sandali sa loob ng Pinoy Big Brother House, Brent Manalo at Mika Salamanca ang lumabas bilang big winners ng Y E dalawang libo at dalawampu't lima. Ngunit ano ang susunod para sa dalawang ito? Ano ang plano nila ngayong na-claim na nila ang titulo? Well, naabutan namin sila para malaman. Sa isang kamakailang panayam, nagbukas ang dynamic na duo tungkol sa kanilang mga plano, pangarap, at kung paano sila magpapatuloy sa paglaki sa kanilang mga karera at bilang mga individual. Hatiin natin. Parang surreal ang pagkapanalo sa Y E. Hindi pa ito ganap na nahuhulog, ngunit nagpapasalamat ako sa karanasan at sa mga taong nakilala ko sa daan. Ngayon, nakatuon ako sa aking mga susunod na hakbang, paghahanap ng mga proyektong talagang nagsasalita sa akin at patuloy na natututo mula sa industriya. Sa totoo lang, simula pa lang ito. Gusto kong mag-explore pa ng mga acting roles, baka mag-dabble pa sa pagho-host o paggawa ng ilang product endorsements. Ngunit sa kaibuturan, gusto kong manatiling tapat sa aking sarili at magbigay ng inspirasyon sa iba, lalo na sa nakababatang henerasyon. Mukhang parehong handa sina Brent at Mika na dalhin ang kanilang mga karera sa susunod na antas. Si Brent, nakilala sa kanyang cool, calm, at collected personality sa loob ng U House, ay naghahanap ng mga bagong proyekto na humahamon sa kanya at hayaan siyang tuklasin ang kanyang buong potensyal. Para naman kay Mika, she's all about taking on new roles in acting, hosting, and even considering endorsements. Pareho silang nasasabik tungkol sa hinaharap at malinaw na patuloy silang magsusulong ng mga hangganan. At huwag nating kalimutan, ang kanilang pagsasama sa loob ng bahay ang isa sa mga pinag-uusapang bahagi ng kanilang paglalakbay. Maging ito man ay ang kanilang late-night chat, supportive moments, o ang kanilang pangkalahatang positibong enerhiya, ang mga manonood ay agad na nahulog sa kanilang chemistry. Kaya, ano ang susunod para sa mga nanalo sa Y F pagkatapos ng kanilang pagkapanalo? Para kina Brent at Mika, lahat ito ay tungkol sa pagtanggap ng mga bagong hamon habang nananatiling batay sa kung ano ang naging paborito nila ng mga tagahanga noong una. Pareho silang gutom na gumawa ng pagbabago, at hindi na kami makapaghintay na makita kung ano ang susunod nilang dadalhin sa mesa. Ano sa tingin mo? Ano ang nakikita mo para kay Brent at Mika sa hinaharap? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung ikaw ay nasasabik para sa kanilang paglalakbay sa hinaharap. Iyon lang para sa video ngayong araw, guys. Siguraduhin pindutin ang like button kung gusto mo ang Y na balita, at mag-subscribe para sa higit pang mga update. Hanggang sa susunod, manatiling nakatutok para sa mas kapanapanabik na content na darating sa iyo. Bye!